Ayon sa Bible, ang lahi ng mga Hudyo ay nagmula sa mga biblical patriarchs na sina Abraham at sa kanyang anak na si Isaac at sa anak ni Isaac na si Jacob. Ayon pa sa kwento ng Old Testament, nang makalaya ang mga Hudyo mula sa Egypt, sinimulan nila ang kanilang paglalakbay patungo sa Canaan at ito ay sa pangunguna ni Moses. Nang pumanaw si Moses sa edad na one hundred twenty years old, siya ay pinalitan ni Joshua at sa kanyang pamumuno, sinasabing sinakop ng mga Israelita ang lupain ng Canaan dahil ito di umano ang lupang ipinangako ng kanilang Diyos. Ngayon mga ka-L E, ang kwentong ito ng Old Testament ay madalas balikan ng mga tao sa tuwing pinag-uusapan ng historical claims ng mga Hudyo sa Canaan. Pero mga ka-L E, mahalagang malaman na nagkakasundo ang mga scholar na hindi totoong nangyari ang kwentong ito mula sa Bible. Wala kasing sapat na matibay na ebidensyang magpapatunay na talagang nangyari ang kwentong ito noon. Mas nakasandal ang mga historian sa mga ebidensyang kanilang natuklasan sa rehiyong ito na nagsasabi na ang mga Israelita at ang kanilang kultura ay nagmula rin sa mga Canaanites. Base sa mga historical data na nakalap ng mga archaeologist, lumalabas na nagsimula ang mga Israelita bilang isang maliit na populasyon ng mga Canaanites na nakabuo ng kanilang sariling Diyos at relihiyon. Sinasabi pa na ang unti-unting pagbabranch